Ladies and gentlemen, this is the 74th Miss Universe competition. This is Nhel 2204 and don't forget to like and subscribe.
Magandang araw, Pilipinas! Labis-labis nga ang saya at pasasalamat ni Maria Ahtisa Manalo, ang ating pambato sa Miss Universe 2025. Sa walang sawang suporta at pagmamahal ng mga Pilipino, hindi lamang dito sa ating bansa kundi pati na rin sa mga kababayan natin sa iba't ibang panig ng mundo. Ayon kay Ahtisa, ramdam na ramdam niya ang init ng suporta at pagmamahal ng sambayanang Pilipino sa bawat boto, komento at mensaheng natatanggap niya online. Kahit pa dumaan sa matinding bagyo ang Pilipinas kamakailan, hindi ito naging hadlang upang ipakita ng mga Pinoy pageant fans ang kanilang malasakit at pagmamahal sa ating reyna. Aniya, maraming salamat po sa lahat ng patuloy na bumoboto at nananalangin para sa akin. I promise to give my very best for our country. Mahal ko kayong lahat. At habang papalapit na nga ang Grand Coronation Night ng Miss Universe 2025 competition, mas lalo pang pinagbubutihan ni Ahtisa ang kanyang training mula sa pasarela, public speaking hanggang sa Q&A preparations. Determinado siya na maibalik ang korona ng Miss Universe sa Pilipinas at patunayang muli ang galing at puso ng isang Filipina Queen. Kaya naman mga kababayan, tuloy-tuloy lamang ang suporta at i-download ang Miss Universe app, bumoto araw-araw para kay Ahtisa Manalo, Miss Universe Philippines 2025. Sama-sama nating ipakita sa buong mundo ang lakas, talino at puso ng Pilipinas. Don't forget to like, share, and subscribe para po sa ating mga bagong updates at exclusive pageant coverage. Maraming salamat sa panonood. For the Miss Photogenic.